Panalangin para sa pagpapagaling at pagpapalaya. Heavenly Father, ako ay lumalapit sa iyo na may pusong puno ng papuri. Ikaw ang makapangyarihan, ang lumikha ng langit at lupa, ang pinagmulan ng lahat ng buhay at kagalingan. Ang iyong kamahalan at kapangyarihan ay walang kapantay, at ang iyong pag-ibig ay walang hangganan. Lord Jesus Christ, Ikaw ang aking manggagamot at tagapagsauli na nag-aayos ng mga sira at nagpapasigla ang pagod sa iyong walang hanggang habag at kapangyarihan. Sa iyong mga kamay, kung ano ang mahina ay nagiging malakas, at kung ano ang nasira ay nakakahanap ng kabuuan. Inilalagay ko ang aking pananampalataya sa iyong walang hanggang kakayahan na pagalingin ang katawan at kaluluwa. Niluluwalhati ko ang iyong pangalan, Panginoon, sapagkat karapat-dapat ka sa lahat ng karangalan at pagsamba. Ang iyong mga gawa ay kahanga-hanga at ako ay patuloy na namamangha sa mga himalang ginagawa mo sa aming buhay. Salamat, Lord, sa hindi mabilang na mga biyayang ipinagkaloob mo sa akin at sa aking mga mahal sa buhay. Ang iyong biyaya at awa ang aking pang-araw-araw na kabuhayan. At ako ay nagpapasalamat sa iyong walang humpay na pagmamahal at pangalaga. Patawarin mo ako, Ama, sa aking mga pagkukulang at pagsuway. Habang ako ay humihingi ng iyong kapatawaran, ako ay nagpapaabot din ng kapatawaran sa mga nagkasala sa akin, na sumusunod sa iyong halimbawa ng walang pasubaling pag-ibig at biyaya. Lord, iligtas mo ako sa lahat ng kasamaan at sa lahat ng kapangyarihan ng kadiliman. Iligtas mo ako sa lahat ng aksidente at negatibong insidente. Ilayo mo ako sa tukso at patnubayan mo ang aking mga hakbang tungo sa katwiran at karunungan upang ako ay makalakad sa iyong mga daan at mamuhay ng isang buhay na nagpaparangal sa iyo at sumasalamin sa iyong pagmamahal at katotohanan. Lord Jesus Christ, Ikaw ang aking manggagamot.
Dinadalangin ko ang iyong pagpapagaling sa bawat bahagi ng aking pagkatao. In the name of Jesus, sinasaway ko ang bawat karamdaman, sakit o kakulangan sa ginhawa sa aking katawan. Ipinapahayag ko ang kumpletong pagpapagaling at pagpapanumbalik sa bawat sisula, bawat organ, bawat utak at tisyo, bawat buto at kasukasuan, at bawat sistema. Hayaang dumaloy sa akin ang iyong nakapagpapagaling na kapangyarihan na nagpapanumbalik ng sigla at kalusugan. Lord Jesus, dinadalangin ko ang pagpapagaling mo sa aking isipan. In the name of Jesus, sinasaway ko ang depression, stress, pagkabalisa, pag-alala, pagkagumon, at bawat pakikibaka sa pag-iisip. Punuin mo ako ng iyong kapayapaan na higit sa lahat ng pang-unawa, at ang kagalakan ay maging ang aking lakas. Lord, palibutan mo ako ng iyong kapayapaan na higit sa lahat ng pang-unawa at baguhin ang aking isipan ng iyong pag-asa at lakas. In the name of Jesus, pinuputol ko ang mga tanikala ng mga pagdurusa. Pinapalitan ang takot ng pananampalataya, kawalan ng pag-asa ng pag-asa, at pagkagumon ng kalayaan. Sa iyong awa, ibalik ang aking kalusugang pangkaisipan at gabayan ako sa mga landas ng paggaling at katatagan. Dinadalangin ko rin ang emosyonal na paggaling. Lord, pagalingin mo ang aking puso mula sa nakaraang pananakit at iligtas mo ako sa anumang nagdudugtong na pagkabalisa o takot na sumusubok na tanggapin. Diyos ng karunungan, gabayan mo ako sa paggawa ng matalinong mga desisyon tungkol sa aking kalusugan at kagalingan. Kung kinakailangan, naway ihatid mo ako sa mga tamang medikal na propesyonal at bigyan ako ng pag-unawa sa pagpili ng mga paggamot at mga remedyo. Nagtitiwala ako sa iyong patnubay, batid na lagi mo akong inaakay sa landas ng katwiran, alang-alang sa iyong pangalan. Sa iyong awa, Lord, palawakin mo ang iyong proteksyon sa akin. Bantayan mo ako laban sa anumang pag-atake ng kalaban. In the name of Jesus, itinatali ko ang bawat plano ng kaaway na sinadya upang saktan ako sa pisikal, emosyonal o espiritual. Palibutan mo ako ng iyong bakod ng proteksyon at panatilihin akong ligtas sa lahat ng panganib. Lord, habang binibigkas ko ang panalangin ito, kasama ang lahat ng nakikinig, nagpapasalamat ako sa walang hanggang puso na mapagpakumbaba sa iyong harapan ngayon. Pumapasok kami, kasunduan na nag-aangkin ng tagumpay sa bawat hamon na kinakaharap namin. In the name of Jesus, ipinapahayag namin ang pagpapagaling at pagpapanumbalik sa bawat bahagi ng aming pagkatao, sa aming mga relasyon at sa bawat lugar ng aming buhay. Ipinagdarasal namin ang aming mga mahal sa buhay, Lord. Pagpalain mo sila gaya ng pagpapala mo sa amin. Naway mapasa kanila ang iyong pagpapagaling, proteksyon at patnubay. Naway maranasan nila ang iyong pagmamahal at awa sa bawat aspeto ng kanilang buhay. Thank you, Lord, sa iyong banal na espiritu na gumagabay at umaaliw sa amin. Tulungan mo kaming maging sensitibo sa Kanya, sa Kanyang pamumuno, upang makalakad kami sa pagsunod sa iyong kalooban. Thank you, Lord, sa pagpapagaling mo sa amin sa lahat ng lugar na kailangan namin ng iyong kagalingan. Pinupuri ka namin, Diyos, para sa iyong walang tigil na mga himala ng pagpapagaling na sumasalamin sa iyong malalim na pagmamahal at pangangalaga sa bawat isa sa amin. Sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan, at ang kaluwalhatian magpakailanman. Thank you, Lord, sa pagdinig at pagsagot sa aking panalangin. In the mighty name of Jesus I pray. Amen.